Ang gata ng niyog, coconut milk, ay may taglay na nutrients tulad ng healthy fats, lalo na medium chain triglycerides o MCTs, bitamina at mineral. Benepisyo ng gata ng niyog. Pinagmumula ng malusog na taba, MCTs, tumutulong sa mabilis na pagbibigay ng enerhiya. Maaaring makatulong sa pagbabawas ng timbang dahil nakakatulong ito sa metabolismo. Mayaman sa bitamina at mineral. May taglay na iron, magnesium, potassium, at phosphorus na mahalaga para sa kalusugan ng dugo, buto at kalamnan. Pampalakas ng resistensya, may lauric acid na may antibacterial, antiviral, at antifungal properties na nakakatulong laban sa impeksyon. Pangangalaga sa balat at buhok, ginagamit din ang gata ng niyog sa pangontra sa panunuyo ng balat at buhok at nakakatulong sa kondisyon gaya ng dandruff. Pampababa ng kolesterol, kung tama ang dami. Ang MCTs ay mas mabilis masunog at hindi agad naiipon bilang taba, kaya't maaaring makatulong sa balanseng cholesterol level kung hindi sosobrahin. Paalala, dapat ay katamtaman lamang ang pag-inom o pagkain ng gata ng niyog dahil mataas din ito sa calories at saturated fats.